Ayan na siya, ayan na.
Idol, ano? Katakas na sila. Marami pa rin yan. Ha? Dami.
Lobster nga, lobster.
Lobster. Ang daming lobster. <laughs> Tara, tara, doon sa baba. Ang daming lobster.
Mga lobster dito. Baka natsambahan mo yung lobster, isang, isang bundok ng lobster, idol.
Oh, ang daming lobster.
Ang dami lobster dyan, oh.
Grabe.
Tsambahan mo yan. Sigurado yan.
Baka tsambahan natin. Ay, nakatakas, idol.
Ah, natakas.
Sayang.
Nakatakas yung lobster. Ang laki tilapia, oh. Ang dami, ang dami lobster kanina doon. Nakatalo.
Sayang yung mga lobster doon.
Oo, nakatalo yung mga lobster.
Nakalumusot dyan. Ang daming butas eh.
Wow. Grabe tilapia, oh. No? Laki.
Okay oh. Lapad.
Ano?
Kunin ko yung lagayan. Hala.
Ay, dami pala oh. Nandun pa pala, oh. Hindi nakaayos ng tubig. Sobrang lalaki na isda.
Yan sa may kuan, may kahoy. Ay mga kuan ba, damo.
Oo.
Ay yung kuan. <coughs>
Pakuha natin maliit, oh. Ano? Pakuha na agad natin kasi ano, maliit pa. Lahat ng maliliit. Mga fingerlings pa. Mga fingerlings, pakuha natin.
Ay, pakawalan natin yung maliliit. Sa
Pakuha natin, oh, pakuha natin. Mga ganito kalalaki.
Robert Siya.
Ah, yung mga ganito kalalaki. Pakuha natin. Maliit pa.
Maliliit pa yan. Pero sa Pinas yan, mamaw na yan.
Ah, oo. Mamo na yan. Tataba, oh.
Uh,
Ano?
Talagang native, tapos ang tataba oh. Nakita mo yung ano, yung yung laman nila, yun, oh, ang tataba talaga ng mga tilapia dito. Kaso maliit pa siya. Kailangan mga ganito kalaki yung huli natin.
Sinilas kalaki, kailangan.
Parang kalaki ng talampakan ng kukunin natin ng huli. Pwede pala yan, Dol. Kunin natin.
Ha?
Pangsugba. Yung maliliit.
Ah. Uh, oo nga pala, no.
<laughs> Pangsugba yan.
Pansugba, no. May, may ano pala dyan, may grill pala dyan, no.
May grill.
Oo. Sumabit kanina. Pinayag sa maayos.
Nakita ko, ang bilis nila. Ang dami. Mabibilis sila pag ano.
Sumabit kasi.
Dol.
Yan eh.
Isa pa. Tuloy lang.
Yung sa taas. Ito lang yan. Tuloy mo lang.
Ah, yung sa baba, tuloy lang din.
Pabaya mo sa baba. I-ano mo na, patay mo na, tapos i-on mo ulit. Pag nag-start ako.
Stop na yun.
Ah, mga lods, hagis tayo sa gitna.
Hagis ulit mga
Hagis tayo sa gitna, mga lods.
Kagoy, fish dam. Yes. Kasi mami. Nandyan na yung mga lobster, Dol. Ayun.
Ito.
Di, di yan, sigurado yan, puno yan, Dol.
Idol tayo, idol. Oh, humihila na, idol. Humihila na. Humihila na yung ano natin. Yung dala natin, ayun, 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 ayun.
Hindi lang yung dala, oh.
Ayun, grabe
Oh, kita niyo yan, oh.
Kita nyo natin, ayun, humihila, oh.
oh. Grabe ang alog oh.
Ayun, humihila yung yung dala, ayun, oh.
Ano na yan.
Ala, grabe. Hinila talaga, tayo hinila ang dala. Ah, ayun, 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 ayun. Ayun, oh. May barkuda dito, may barkuda.
Pero ba?
Barkuda dito.
Ano?
Baka may barkuda to. Ayun. Ay, grabe, lalaki.
Ito, ito, ito. Mahal yan, ito. Ano? Ano, ano?
Idol ah. Uh, nakalpas yung iba. Ayun.
Sabit ata sa gilid doon.
Ayan na, sumapit na yung malapad oh. Sa baba. Ayan na, ayan na sila. Ayan na. Ayan na, pusagan na. Ayan na.
Grabe na laki oh.
Grabe, tingnan nyo.
Ah, may barkuda nga idol.
Wow. Ano, baka matakas doon. May barkuda. Ayan. Uy! Ayan.
May barkuda idol.
Ayan. Ayan.
Sige, balikan mo na lang. Dito ka muna, Pap. Ha? Balikan mo na lang. Balikan mo na lang. Video ko muna. Balikan lang natin.
Grabe, ang dami. Ah.
Ito, oh. Unang hagis pa lang natin yan, mga lodi. Ay, pangalawa pala.
Ay, malalaglag na yung isa. Mahuhulog na.
Ano? Ang dami. Wow, dami. Ayan kay Carlo.
Ano? Mm.
Meron bang ano doon? Kala ko. Ito.
Ha?
Ayan. May, may pa.
Senator?
Ang dami.
Ang gani.
Oh.
Wow, dami.
Lalaki mga lodi, oh. Ano? Ay, grabe. Ito.
Grabe, dami.
Mamaw, oh.
Yung mga mga idol. Oh. Ano, exactly. One. Sako.
Grabe, ang laki niya na idol.
Grabe.
Mga lodi. Ano? Ganito kalalaki. Ganito ang kinukuha natin mga tilapia. Yung mga ganito kalalaki. Ayan.
May tag isang kilo, dalawang kilo.
Yung tag isang kilo. Yan kinukuha natin mga lodi.
Yan ang kinukuha. Ayan, ayan.
Lapag mo lang dyan, idol.
Ayan yung lagayan. Ayan, dumating na yung mga mga na ano.
Ang may kukuha ng ulam natin.
May sako sila.
May sako. Ayan. Ah, grabe. Wakwak yung ano. Sobrang, sobrang laki ng tilapia mga lodi. Sinira yung dala, oh. Ano? Oh, grabe. Ang laki ng lalaban. Parang ano eh. Parang... Ito, lobster, oh, mga lodi, oh. Ano? Lobster. Black lobster. Mga lodi. Ano, ano.
Bagong kuhan.
Ayan pala yung black lobster.
Tingnan mo naman. Oh, yung black lobster yan, mga lodi.
<laughs>
Ang haba, oh. Ayun, oh. Ayan, oh.
From Silva.
Ayun, oh. Ang laki, oh.
Tilapia.
Black lobster, mga lodi.
Ayan ang black lobster.
Taba niyan, dol.
Oh, taba.
Sugba natin mamaya.
Yan, ayan, ayan. Salita. Black lobster mga lodi. Ano yan?